Sa Iriga City, Camarines Sur, naglunsad ng isang agricultural fair ang mga magsasaka bilang paggunita sa Earth Day noong Abril 22. Tinampok dito ang kanilang mga lokal na produkto.
Napaka bisa po na i-promote natin itong mga produkto mismo ng mga magsasaka. Lalong-lalo na po itong mga likas-kayang magsasaka na hindi gumagamit ng mga pestisidyo, likas-kayang pagsasaka upang mapakinabangan ng tao.
Sa gitna ng krisis sa klima at kalikasan, likas-kayang pagsasaka o sustainable farming ang sinusulong ng iba't ibang grupo bilang alternatibong paraan ng paglikha ng pagkain.
At kapag ka pinag-usapan na natin ang kalikasan ay hindi malayong pag-usapan din natin ang agrikultura at ang pagsasaka. Dahil ito ang nagbibigay sa atin ng pagkain at nagbibigay ng seguridad para sa mga susunod na henerasyon na mananatili ang kanilang kalusugan. Pangunahing tagapagtaguyod ng kalikasan ay ang magsasaka.
Naglunsad din ng mga talakayan tungkol sa kalagayan ng mga magsasaka sa Bicol na dinaluhan ng mga kabataan gaya ni Goldie Jane.
Kung hindi po natin susuportahan yung mga magsasaka natin is paano po tayo, kasi po, diba, dahil sa mga magsasaka nabubuhay tayo. So kahit sa konting suporta na lang po sana yung magawa natin para mas mapalawak or mas maparami pa po yung mga nagtatanim.
Sa paglaban sa krisis sa klima at kalikasan, binigyan diin ng mga grupo ang halaga na ibalik sa mga magsasaka ang pamamahala sa mga lupa para sa benepisyo ng publiko.
Panawagan natin na ating pong ibalik at ating pangalagaan ang ating kalikasan. Dahil pag ito po ay nawala, tayo rin ang hindi makikinabang.
Naging matagumpay ang paggunita ng Earth Day sa Bicol na naging tulay raw para ibuklod ang mga magsasaka at consumer sa mga isyong kinakaharap nila. Reynard Magtoto ng Baretang Bikolnon, nag-uulat para sa Alab.
Climate Justice Now!